Aries, ang mag-aalaga sa iyong kalusugan at magbibigay ng mahabang pasensya na maiwasan kagad na magalit, ngayong araw ay ang batong sapphire o topaz at sa alahas, ay gintong singsing sa silver ay bracelet, ayon sa maliwanag na gabay ng liwanag ng buwan na mula sa kalikasan. Taurus, ang magbibigay sa iyo ng good energy para sa mga dapat na gagawin, at magbibigay ng wise na kaisipan, ngayong araw ay ang batong perlas o sapphire at sa alahas, ay gintong singsing sa silver ay hikaw, ayon sa maliwanag na gabay ng liwanag ng buwan na mula sa kalikasan. Gemini, ang gagawa ng proteksyon para hindi ka madapuan ng hanging nagbibigay ng paghina ng kalusugan, at may masayang aura ng swerte, ngayong araw ay ang batong emerald o perlas at sa alahas, ay gintong singsing at sa silver ay singsing, ayon sa maliwanag na gabay ng liwanag ng buwan na mula sa kalikasan. Cancer, ang magdadala sa iyo na husay sa pakikipag-usap, kung may gagawin para maging maayos ang lahat, ngayong araw ay ang batong jade o perlas at sa alahas, ay gintong singsing at sa silver ay hikaw, ayon sa maliwanag na gabay ng mga bituin na mula sa kalikasan. Leo, ang magpapasaya ng iyong damdamin na may good energy sa gagawin, at magiging strikto na naayon sa dapat na gagawin, ngayong araw ay ang batong emerald o perlas at sa alahas, ay gintong singsing sa silver ay hikaw, ayon sa maliwanag na gabay ng mga bituin na mula sa kalikasan. Virgo, ang magdadala sa iyo ng katalinuhan sa pakikipag-usap, ay magbibigay na relax na pag-iisip, ngayong araw ay ang batong sapphire at sa alahas, ay gintong hikaw sa silver ay hikaw, ayon sa maliwanag na gabay ng sikat ng araw na mula sa kalikasan. Libra, ang magbibigay sa iyo na masayang enerhiya para makagawa ng masigla sa mga dapat gagawin at kakausapin, ngayong araw ay ang batong emerald o perlas at sa alahas, ay gintong singsing, ayon sa maliwanag na gabay ng liwanag ng buwan na mula sa kalikasan.
Scorpio, ang aalis sa iyong isipan ng kalungkutan at magpapalitan na maging relax ang isipan sa dapat na gagawin. Ngayong araw ay ang batong sapphire o amethyst at sa alahas, ay gintong singsing sa silver ay hikaw, ayon sa maliwanag na gabay ng mga bituin na mula sa kalikasan. Sagittarius, ang magbibigay sa iyo ng masayang aura sa mga dapat gagawin, at maiingat sa iyong kalusugan kung ikaw ay bibiyahe. Ngayong araw ay ang batong sapphire o perlas at sa alahas, ay gintong hikaw sa silver ay hikaw, ayon sa maliwanag na gabay ng liwanag ng buwan na mula sa kalikasan. Capricorn, ang magdadala sa iyo ng mahabang pasensya, kung may deal at magdadala ng swerte sa dapat na gagawin. Ngayong araw ay ang batong emerald o jade at sa alahas, ay silver na hikaw sa ginto ay singsing, ayon sa maliwanag na gabay ng mga bituin na mula sa kalikasan. Aquarius, ang magdadala sa iyo ng mahabang pasensya, at mag-aalis ng bad energy sa mga gagawin na pakikipag-usap. Ngayong araw ay ang batong topaz o amethyst at sa alahas, ay gintong singsing sa silver ay bracelet, ayon sa maliwanag na gabay ng mga bituin na mula sa kalikasan. Pisces, ang magbibigay sa iyo ng masayang kaisipan sa mga gagawin, at good energy sa pagbibiyahe kung mayroon. Ngayong araw ay batong sapphire at sa alahas, ay silver na singsing sa ginto ay hikaw, ayon sa maliwanag na gabay ng liwanag ng buwan na mula sa kalikasan.